Hola mga sis! Magandang umaga! Ngayong araw ay madami tayong ganap. May lakad nga pala kami ng mga katrabaho namin sa restaurant.
May pero
Pero mamayang hapon pa naman yun. Ngayong umaga ay samahan nyo kami, tara at magpaayos tayo ng buhok.
ngayon
Sa nakikita nyo naman mga sis, sobrang haba na ng buhok ko at ang pangit na ng kulay.
sa kasama
Kasama ko din pala si Sak kasi magpapagupit din siya at magpapakulay daw ng buhok. Dito pala namin naisipang magpaayos ng buhok sa Pasay Beauty Salon. Dito lang to sa Metro Tetuan. Ang nagmamay-ari pala nito ay isang Pilipino.
ang
Dito nga din pala kami nagpa-hair and makeup ni Jennifer nung araw ng kasal niya. Monday nga pala ngayon kaya yung ibang Pinoy beauty salon ay sarado. Dito kasi sa Spain, yung ibang restaurant at ibang mga store ay sarado pag Lunes.
do
Pero hindi naman lahat, depende lang talaga sa may-ari.
nag
Palinis din pala si Sak ng kuko niya habang ako naman ang naunang ginagawa ang buhok.
tiis
Tiis ganda na naman tayo mga sis. Sa totoo lang, nakakainip talagang magpaayos ng buhok kasi napakatagal. Wala naman tayong magagawa kundi magtiis para gumanda. Ang tanong, maganda ba?
ba
Kulay at gupit lang naman ang pinagawa ko sa buhok ko kasi straight naman na siya. Ganon din kay Sak, gupit lang at saka highlight. six thirty p m na ng mga oras na yan kaya sinundo na kami ni Patrick. Ayan nga pala si Patrick yung nakaupo.
Trick po
Sa tapat lang naman nitong parlor ang apartment niya kaya dinaanan na lang niya kami.
sobrang
Sobrang inaantok na nga ako ng mga oras na yan, buti na lang malapit nang matapos. Ito na nga pala yung final look ng aking buhok.
pinaiksi
Pinaiksi ko siya at pinadark yung color. Fast forward tayo mga sis. Ito na nga yung mga oras na aalis na kami.
ito buti
Buti na lang at may sasakyan si Kuya Mike, yung kusinero namin. Hindi na kami mahihirapan sa pagpunta dun sa pupuntahan namin kasi medyo malayo siya.
hin Hi Patrick, mag-hi ka sa vlog natin.
Ang payat eh, no?
Ah.
Nasaan? Hi.
Inad pala ako ng asawa mo, Patrick.
Hmm, move ka niya? Hindi mo sinama asawa mo. Wala, nasa Comillas.
Kaya nga eh.
Kasama ko sa ano eh. Nung last week pa sila umalis.
Nasa twenty-five to thirty minutes drive pala from Madrid to OASIZ. Yung OASIZ pala ay isang malaking mall.
Shell
Siyempre, maraming restaurant doon na pwedeng kainan at maraming shops na pwedeng bilihan.
an
And at the same time, meron ding dancing fountain doon every thirty minutes.
and
Andi dito na nga pala kami mga sis. Tignan nyo naman, labas pa lang ay panalo na. Ang ganda na ng view. At sobrang laki din ng parking lot kaya hindi ka mamamroblema sa paghahanap ng parking.
at
Una pala namin gagawin ay kakain muna kami dahil sobrang gutom na talaga kami.
ismi
Isipin nyo naman mga sis, alas dose kami umalis ng bahay pero ngayon anong oras na? seven thirty p m Hindi pa talaga kami nagla-lunch. Medyo maaga kami ng dating. Alas otso pa pala yung buffet na kakainan namin. Kaya naglibot-libot muna kami at nagpicture-picture na rin.
Meron
Meron pa kaming twenty minutes para maglibot-libot at makapag-picture-picture.
picture.
Pumasok nga pala kami dito sa Springfield kasi may nakita kaming sale. Sino bang aayaw sa mga sale, diba?
Ah.
Aminin nyo, kayo rin. Ito naman si Kuya Mike, tatahi-tahimik lang pero ang bilis nakapili.
Ito
Naunahan niya pang pumili tong dalawa.
na
Nakabili pala si Kuya Mike ng t-shirts niya. Ako naman ay isang shorts at saka si Sak naman ay isang polo. At dahil mga gutom na nga kami at saka alas otso na rin ang mga oras na yan, kaya nakapagdesisyon na kami nakakain.
at
Tignan nyo naman mga sis ang view dito, diba?
tigna
Napakaganda.
na
Naku, kung malapit lang ang bahay ko dito, siguro araw-araw akong tatambay dito.
medyo
Medyo malayo nga lang talaga to sa sentro ng Madrid. Kailangan mo pang magbus o kaya naman mag-train. Pero kung may sarili ka namang sasakyan, malapit lang, syempre.
pero
Dito nga pala kami kakain sa chicken and pasta. Isa siyang buffet.
ta o
O, sasabihin nyo na naman, buffet na naman. Sobrang hilig talaga sa buffet, no?
Hi mga sis! Nandito tayo ngayon sa Chicken and Pasta. Kakain na naman kami sa Eat All You Can! Ito yung mga presyo, price. Ang adults po natin is thirteen eighty. So, ano bang hinihintay natin? Mukbangan na!
Oh, Patrick, mukbangan na daw.
Yan, dyan.
Woo! Woo!
Yan! Ano man mo picture?
Oh.
Picture kay Patrick. Picture mo nga ako na.
Naka-video ka? Video! Wow! Video muna. Woo! Ayan kay Patrick.
iPhone mo, iPhone mo. Okay na.
Video to.
Video yan.
<laughs> Patrick, subo mo.
Kain tayo.
Kain ka na. Sarap nito. O, ibang flavor naman tong isa.
Hmm. Libre?
Iba-iba siyang flavor.
Sarap, diba?
Hmm.
<clears throat> Ano sinasabi natin rin ni Kuya Isel na?
Baka yun.
Ay, ano yung gulaman?
Gulaman naman yung panakota eh.
Patrick Bucci!
Asan yung butchi?
Ayan o!
Ay. Masarap to, Pat. Ilan sa'yo, Mar?
Tatlo.
Churros.
Ayokong churros.
Ito, may mga zero pa sila.
Pancake. Tingnan ko nga kung masarap tong pancake nila. Isa lang.
Mm, ice cream. Wow. I like it. Ice cream.
Fast forward tayo mga sis, tapos na kaming kumain at busog na busog na kami ng mga oras na yan. Kaya lalabas na kami para manood ng dancing fountain at maglalakad-lakad na rin.
Walang ending.
Grabe yung busog ko hanggang dito.
Ano ito? Kaya nga, ako rin. Inom nga muna ako nitong gamot.
Interview mo kami dito, kapat.
Mamaya, inom lang ako nito.
Interview.
Ano yan?
Ano, busog na busog.
Gamot ko?
Busog?
Gaviscon.
Guys, grabe ang busog ko. Ang laki na naman. Tumaba na naman ako. Kuya Mike.
Ayun dito.
Ay, sa Amazon. Magkano din? sixteen eighty, no?
Amazon niya. Ano yung Patrick? Naggagamot ka na. <laughs>
Parang mas maliit sa kanya konti.
Ano? Nabusog ba kayo?
Sobra.
Ikaw?
Sobra.
Oh, Patrick! Hindi, hindi lang hanggang sa Fabiola ka ngayon. Nakarating ka na ng OASIZ.
Ah, uh, ko?
<laughs> Mahina ka pala sa buffet eh.
Busog na busog.
Kala ko naman malakas ka sa buffet. Kunti lang naman kinain mo.
Sulit, sulit naman.
Sabi mo, sin sinusampa mo yata eh. <laughs> Wow, ganda ah.
Oasis.
Dapat dito tayo nagpapapicture. Ang ganda. Ah, picture. One, two, three. Isa pa. One. <laughs> Yan, one.
So mga sis, nandito kami ngayon sa taas, sa pinakataas ng mall. At ito yung view, ipapakita ko sa inyo. Ayan yung malaking oasis, and then meron palang zipline dito. Ayan siya, may tali. Pero hindi ko alam kung anong oras nag-o-open yan. Hindi ko napansin kung anong oras siya pwedeng gamitin. Pero ngayong gabi, sarado na. Ang ganda dito guys. Medyo malayo lang siya sa mismong sentro ng Madrid. Ah, sa ano to, sa Torrejon. I think, oo, sa Torrejon nga to. Ah, boys, anong masasabi nyo? Yun nga yung sinabi ko eh, may zipline dito. Oo. Zipline, ayan oh.
Zipline yan. ten thirty, hintayin natin ten thirty.
Meron, ten thirty? Sige. Ang sarap. Hi, Kuya Mike!
Hindi ka na? Wala masyado ulan. Wow, ganda oh.
Oh, ganda oh.
Gabi na din ng mga oras na yan, siguro nasa ten forty p m na, kaya uuwi na din kami.
Mabilis lang din kaming makakauwi nito kasi nga may sasakyan kami.
Pero
Pero nung last time na nagpunta kami dito, nakalimutan ko na kung anong year yon.
nag-commute
Commute lang kami nung time na yon, medyo matagal kaming nakauwi.
kasi simula dito sa mall, sasakay ka ng bus papunta sa sentro.
Kasi nasa ilang sakay din. And then, from sentro, sasakay ka ng bus papunta ng Madrid.
And then after ng dalawang bus, sasakay ka pa ng tren papunta sa apartment.
Nyo.
So medyo hassle, kaya medyo late na talaga kaming nakauwi nung time na yon.
Pero okay lang din naman mag-commute kasi wala namang traffic dito.
Pero
Pero syempre, mas maganda pa rin yung may sasakyan kasi kahit gabihin ka, okay lang, mas madaling umuwi.
sa totoo lang mga sis, maganda ang may sasakyan dito sa Madrid mga sis kasi madaming pwedeng puntahan.
Maraming
Maraming magagandang pasyalan dito sa Spain.
Kaya
Kaya kung may sasakyan ka, madali kang makakapunta sa mga pasyalan.
Pero kahit may sasakyan ka naman, kung hindi ka naman marunong mag-drive, ay walay.
Ay,
Hayaan nyo at subukan nating mag-aral mag-drive soon.
kailan
Kailan pa kaya yun? <laughs> Tas bili tayo ng sasakyan. Uy, ang daming pera.
Charot!
Paano ba yan mga sis? Hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Sa mga hindi pa po nagpa-follow, please follow po my page para updated kayo palagi sa mga vlogs ko.
At susunod na vlog natin ay trip to Paris!
Abangan!
I love you mga sis! Bye-bye!